Hello mga bata! Ako nga ulit pala ito, si Tintin, ang inyong tagapagturo ngayong araw. Pero bago muna ang lahat, tayo muna ay manalangin. Ipikit ang mga mata at iyuko ang ating ulo at manalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat po sa panibagong araw na ibinigay niyo po sa amin. Ngayon pong mag-aaral po kami ng inyong salita, naway buksan niyo po ang aming puso't isipan upang mas maintindihan po namin ang inyong ituturo at mai-apply po ito sa aming pang-araw-araw na gawain. Ipinapanalangin rin po namin na gabayan niyo po ang bawat isa sa amin, lalong-lalo na rin po ang mga frontliners at ang mga taong kailangan pong lumabas upang magtrabaho. Ngayon pong may lumalaganap na sakit. Maraming salamat po ulit sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. So ngayon mga bata, bago tayo magsimula, mayroon muna akong importanteng tanong sa inyo. Ito ay, bakit kaya hinahayaan ng Diyos na magkaroon tayo ng problema at pagsubok sa buhay? Halika't makinig sa istorya mula sa Biblia na pinamagatang Daan sa Gitna ng Dagat upang maintindihan at malaman natin kung bakit nga ba. Noong nakaraang panahon, pinayagan na ng Faraon ang mga Israelitang makaalis sa Ehipto. Pinaraan ng Diyos ang mga Israelita sa disyerto patungo sa Dagat na Pula. Sa kanilang paglalakbay araw-gabi, patuloy silang pinapatnubayan ni Yahweh. Kung araw ay sa pamamagitan ng haliging ulap, at kung gabi sa pamamagitan naman ng haliging apoy na tumatanglaw sa kanila. Inutusan ng Diyos sa mga Israelita na magkampo sa pagitan ng disyerto at ng Dagat na Pula. Sinabi niya kay Moses, "Aakalain ng Faraon na kayo'y nagkakaligaw-ligaw na sa ilang, sapagkat hindi ninyo malaman ang lalabasan. Pagmamatigasin ko ang Faraon at hahabulin niya kayo, ngunit ipapakita ko sa kanya at sa kanyang mga tauhan ang aking kapangyarihan. Sa gayo'y malalaman ng mga Egyptyo na ako si Yahweh." Sinunod ng mga Israelita ang sinabi sa kanila.
Doon sa Ehipto, nagbago na ang isip ng Faraon at ng kanyang mga opisyal. Ano ang nagawa natin? Sabi nila. Hinayaan natin makatakas sa mga Israelita. Nawalan tuloy tayo ng mga alipin. Ipinahanda ng Faraon ang kanyang karwaheng pandigma at ang kanyang hukbo. Tinugis ng mga Egyptyo ang mga Israelita hanggang maabutan nila ang mga ito sa kanilang pinagkakampuhan. Nang makita ng mga Israelita na paparating ang mga Egyptyo, natakot sila. Humingi sila ng tulong sa Diyos. Nagreklamo rin sila kay Moses. Sabi nila, "Inilabas mo kami sa Ehipto. Tignan mo ngayon kung ano ang nangyari. Mas mabuti pa kung nanatili na lang kaming mga alipin doon kaysa mamatay kami rito sa disyerto." Sumagot si Moses, "Lakasan ninyo ang inyong loob. Huwag kayong matakot. Tingnan na lang ninyo kung paano kayo ililigtas ngayon ni Yahweh. Hindi na ninyo muling makikita ang mga Egyptyong iyan. Ipagtatanggol kayo ni Yahweh. Pumanatag lamang kayo." Ang anghel ng Diyos na pumapatnubay sa paglalakbay ng mga Israelita ay nagpahuli sa kanila. Gayon din ang haliging ulap. Ang ulap ay lumagay sa pagitan ng mga Israelita at ng mga Egyptyo. Madilim sa panig ng mga Egyptyo, maliwanag naman sa mga Israelita. Dumating ang gabi at ang mga Egyptyo ay hindi makalapit sa mga Israelita. Nang gabing iyon, itinapat ni Moses ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Magdamag na pinaihip ni Yahweh ang isang malakas na hangin mula sa silangan at nahati ang tubig. Ang mga Israelita ay tumawid sa dagat na ang nilakaray tuyong lupa sa pagitan ng tubig na parang pader. Hinabol sila ng mga Egyptyo hanggang sa dagat. Ang mga ito'y mga kawal ng Faraon na nakasakay sa mga karwahe at mga kabayo. Nang magbukang liwayway na, ang mga Egyptyo ay ginulo ni Yahweh mula sa haliging apoy at ulap. Napabaon ang gulong ng mga karwahe at hindi na sila makahabol ng matulin. Kaya sinabi nila, "Umalis na tayo rito sapagkat si Yahweh na ang kalaban natin." Inutusan ng Diyos si Moses na muling itapat ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat. Sumunod si Moses at nang madaling araw na, bumalik ang tubig sa dati nitong kinalalagyan. Natabunan ang mga karwahe at kabayo ng Faraon, pati ang kanyang buong hukbo, at wala ni isa mang natira. Nang araw na iyon, ang mga Israelita ay iniligtas ni Yahweh sa mga Egyptyo. Nakita nila ang bangkay ng mga Egyptyo, nagkalat sa tabing dagat. Dahil sa kapangyarihang ipinakita ni Yahweh laban sa mga Egyptyo, sumampalataya ang mga Israelita sa kanya.
Umawit sila ng mga papuri sa Diyos habang ang mga kababaihan ay tumutugtog ng mga tamborin at nagsasayawan sa tuwa. At doon nagtatapos ang ating kwentong mula sa Biblia. Mga bata, may natutunan ba kayo? Dahil ako, marami. Excited na ba kayo malaman ang mga sagot kung bakit hinahayaan ng Diyos na magkaroon tayo ng problema at pagsubok sa buhay? Ito ay dahil, una, upang mas makilala natin ang Diyos at mas mapalapit sa Kanya. Dahil sa mga problema, natuto tayong magdasal at kausapin siya. Pangalawa, ang mga problema at pagsubok rin ang siyang nagpapatatag sa atin, lalo na ang pananampalataya at pagtitiwala natin sa Diyos. At panghuli, dahil rin sa mga problema at pagsubok, nalalaman natin ang mga kahirapan at kahinaan natin na kayang punan ng kapangyarihan ng Diyos, at iyon din ang nagdudulot ng tunay na kasiyahan. Dahil alam niyo ba, na kapag puro kasiyahan lamang ang ating nararanasan, darating ang panahon na parang dumaan lamang ang isang magandang pangyayari na hindi man lamang natin napansin o nabigyang halaga, dahil nasanay na tayo na puro kasiyahan na lamang. Kaya hinahayaan ng Diyos na tayo magkaroon ng problema at pagsubok para matuto tayong magpursige, magtiyaga at manampalataya sa Kanya, upang pagkatapos ng paghihirap na iyon, mas mararanasan natin at mabibigyang halaga ang magandang pangyayari puno ng tunay na kasiyahan. Iyon lamang mga bata. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli!